Cute man kayo siya, good.
Oo, okay.
Ito, oh, liit, oh.
At saan man siya?
Ito siya, bro.
Saan pipindutin?
Sa, dito.
Ah, okay.
Yung kay Merle, ano na, parang nag, ang tawag nito?
Ang lakas ba ng ilaw?
Hindi ko alam kung saan ba ito ipapasok.
Kaya nga, oh, tingnan mo, pwede pang pandisco.
Pang disco.
Choo, choo, choo. Oh, meron pala siya dito, oh, flashlight. Sa harapan.
Ay, hindi nga siya pwede mapasok, day. Oh, hindi man magano yung butas.
Ay, samuka.
Hindi nga mapasok tong ano, karayom.
Saan kaya?
Ewan ko kung saan ba ito ilalagay yung ano niya. Ganun lang siya, oh.
Naalala, pindot na, mayaman na tayo.
Ang lakas.
Dapat pala nga, Beno, dalawa na lang binili kong ganito na mura man lang.
Tapos isa. Blink, may pa-blink disco-disco siya.
May pa-disco-disco.
Tapos ganyan.
Sabi nga ni Berle, pang-flashlight sa itlog ng mga asawa natin. Sabi niya. Tawa man lang eh. Ano, pwede dito sa cellphone, te, no?
Oo, pwede. Kasi ano man siya, hindi yung katulad ng ano.
Ang sinasabi siguro ni ate, ganun, te. Ang sinasabi siguro ni ate Jocelyn,
Hindi ko talaga mapasok to.
wala man charger yung ganun, te.
Alin?
Yung speaker, siguro, walang wire.
Walang wire?
Walang binigay sa akin na wire. Sabi niya meron. Wala man.
Saan ito?
Oo, yan. Wala man. I-testing mo daw, ate. Di ako marunong.
Meron kami dito ng ano, speaker. Ay, wala nga.
I-testing mo daw. Wala man.
Tinanggal man to nila. Doon daw. Kasi tinayman.
Oo. Tinuray mama Jocelyn.
Hindi ko talaga mapasok to.
Wala man charger yung ganun, te.
Meron kami dito ng ano, speaker. Ay, wala nga.
I-testing mo daw. Wala man.
Tinanggal man to nila. Doon daw. Kasi tinayman.
Oo. Tinuray mama, ang lakas nga daw, sabi ni ate.
Wala nga talaga kahit ano.
Wala man. Magpa-plancha muna ako. Akala ko sabi ko nga, bibili na lang ako ng charger niyan. Sabi ko, pag sahod ko.
Ang ganda.
Sahod natin ba?
Cute niya. Cute. Kaso wala. Liit niya. Liit. Flashlight.